Lerto ha? Uy! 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 Ayos ka lang bro!
Ayos ka lang.
Ha? Ayos ka lang? Saan yun?
Saan yan? Hindi nawala bro. Saan yan bro?
Ano yun?
Wala, wala bro.
Ha?
Ingat, ingat, ingat.
Nasaan yung Mangkiting?
Hindi ko nakita.
Ha?
Hmm. Dah. Saan yun?
Nandyan, nandyan!
Dito kayo nakita oh. Pero saan yun? Hindi nawala.
Ha?
Baba tayo bro. Baba tayo bro. Baba tayo bro. Parang dito bro, tumalon dito bro.
Ha?
Parang tumalon dito.
Nandyan? Nandyan ba? Uy.
Bro. Ingat bro ha. Bro. Ingat.
Kakaiba na yung kakaiba na yung naramdaman ko dito sa paligid, bro.
Dito, kaiba na bro.
Ay! Hoy! Hoy!
Hoy!
Bro!
Hey bro!
Hoy!
Pimon!
Pilimon!
Bantay Pimon!
Uy!
Up, up, bro!
Uy!
Bantay bro! Bantay bro!
Uy! Uy!
Uy! Uy! Uy! Uy, bro! Nasaan?
Uy, ano yun? Uy! Di ba yun yung mga ngaso, bro?
Ang tibay.
Ha? Di ba yun yung mga ngaso?
Yan nga yung nakita ko.
Pilimon, ayos ka lang.
Okay ra.
Ayos lang.
Dapa ako dito bro.
Limon!
Dito ko lang siya nakaano bro.
Uy! Ano ba yun? Bro?
Ang lakas bro.
Di ba yun yung mga ngaso, bro?
Ano? Bakit tayo hinahunting?
Bro, nagsisinungaling siya, bro.
Eh, sinungaling talaga bro.
Hindi baboy ramo yung hinahunting niya. Bakit, bakit biglang niya tayong inatake? Kung, kung, kung baboy ramo yung pakay niya.
Hindi siguro yung bro.
No?
Yung ano, yung sinasabi niya nga baboy ramo yung hinahanap. Hindi bro.
Nakabahan ako sa'yo, Pilimon.
Ha?
Akala ko na, akala ko natamaan na si Pilimon.
Nakapunta ko dyan. Oh.
Buti na lang ma, buti na lang mabilis si Pilimon din.
Puti may bigla dito lang sa lapitan ko.
Dito pala, oh, nagtatago siya, oh.
Dito lang lapitan natin.
Ang ganon.
Hindi natin, hindi natin nakita ganina.
Grabe, parang, parang may agimat, bro.
Putik ka mo. Parang nga.
Parang may agimat.
Parang, parang nagtatagulilong siya.
Kaya nga, ano, yung, na, an, ganyan ko kanina, wala.
Hmm.
Bakit <laughs> pag
Biglang lumitaw.
biglang lumitaw siya ba?
Nagulat ako ba? Sobrang gulat talaga.
Ang tanong nito ngayon.
Nasaan na?
Huy! Bakit ano yun? Ha?
Bro, bro,
Huy!
Yan!
Huy!
Hanapin mo bro!
La, ano to? Saan ba? Saan banda yung tumira, Mangkiting?
Diyan, diyan!
Ha?
Diyan banda! Pwede na!
Huy! Saan dito, bro?
Matatamaan banda dyan!
Ha?
Bigyan ng laho! Bantay, baka nagtagulilong! Baka nag-invisible!
Huy! Bro!
Invisible! Sige, sige!
Sa saging tumama yung pana, bro. Ito!
Bro!
Yun o.
Kasler, bro. Ano tayo sa kanyang tira, bro?
Lo, muntik si Mangkiting.
Bantay ha!
Bro, ito yung itak mo, bro. Yun, ito.
Ingat ha, ingat!
Ito yung gagamitin ko sa kanya, bro.
Dito ako!
Oh, ingat ko dyan.
Saan yung banda?
Saksakan. Saksakin ko, bro, pag nakita ko, bro.
Ito ba ako?
Itong, itong pana niya yung gagamitin ko sa kanya.
Oh, ingat ha!
Huy! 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 Bro! Bro, nandyan, bro! Nandyan lang!
Putik kamay. Saan? Saan yung sinasabi mo, bro?
Nandyan, bro. Nagulat ako dun, ah.
Wala eh. Wala. Bantay, Pimon!
Huy! Huy!
Suara bro!
Uy! Huy! Oh! Oh! Oh!
Biglang naglaw na naman bro.
Limon!
Ingat ka lang, Primon.
Ayos ka lang dyan?
Oo, oh, okay ra, okay ra.
Tik kamay. Ang bilis.
Grabe. Bilis tumakbo.
Bro, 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 Mangkiting. Atras muna tayo.
Sige, aras mo tayo.
Magplano tayo, delikado to. Ang bilis niya. Bro, may gamit ng tao dito, bro.
May gamit ng tao.
Merong, ano, galon, container.
Nako.
Bro, di kaya sa kanya yun, sa ano yun, doon sa mga ngaso?
Nasa, baki sa kanila.
Ha? Baka gamit nila ito.
Ah, sa kanila.
La bro, meron pang net, bro. Saan kaya nila gagamitin to?
Di kaya ito, ano bro? Pang panghuli nila ng tao bro?
Nako.
Ano?
Baka.
Baka ginagamitan ng net yung panghuhuli nila ba? Para baka ginaga, ginagawang yung ano ba? Yung parang nilalambat yung tao ba?
Siguro.
Eh,
Yun nga bro.
May mga ano, galamay.
Bubuyog.
problema ngayon bro, nasaan na yung daan pa, ano bro, pa uwi?
Dito tayo bro.
Ah, ah, bantayan mo rin sa likuran, pili mo ha?
Tara, Oo, oo. Hanapin natin kung nasaan ang daanan natin. Sa punta ng pauwi.
Uy, dami pang putyukan. Bro, may kalaban sa paligid bro.
Oh. Ha?
May kalaban sa paligid. Hanapin natin maigi bro.
Sabi mo kalaban sa
Delikado to. Parang, parang amoy dugo. Napansin nyo?
Oo.
Amoy dugo bro. Uy, hala.
La.
Dugo. Uy.
La, la. Patay.
Bro, yung bala ng pana bro.
Nakadugo na kaya bro.
May dugo yun. Bro, baka may kalaban sa paligid bro.
Nako. Ingat na.
Yan o. Bro.
Hindi mo ba yan natamaan bro?
Iwan ko bro. Yan o. Ano? Dugo talaga bro. Ano? Ito yung pana niya bro. Yung bala ng pana niya. Kawayan bro.
Paano sila pala mag ano?
Di ba yung kawayan bro na, uh, kung sa Bisaya pa bro, laha, napakala bro.
Magawa ng ganyan ng yung ano, yung bamboo.
Kapag pa, oh, may lason ba?
May lason?
Pag tumama to sa katawan ng tao, naku, talagang mamimilipit sa sakit.
Ang bango yung dugo.
Ano bro?
Ang,
Ang bango?
Bango.
baka nandito pa sa paligid yung kalaban bro.
Bro, Lemon, ang gagawin po natin ngayon, ipahawak mo na yung kamera mo.
Ha?
Ako muna hawak yung kamera mo.
Ah. Pwede.
Tapos, itakin mo. Kung makita, papatay mo.
Lalaba, lalaban tayo bro, dapat
Laban tayo.
Ano, uh, laban tayo.
may sandata tayo bro. Bubunutin ko tong pana ng kalaban.
Sige, bunutin mo bro.
Ha?
Bunutin mo.
Ano?
Nako po.
Grabe yun, tumagos talaga bro. Ano? Sige.
Sige, hawakan ko na yung ano mo.
Mm-hmm.
Yung, at yung ano, Pilimon, ang
Basta mag-ingat ka lang ha.
Sige, sige.
yung lakad natin ngayon, nakahanda tayo, lalaban tayo kapag sumugod. Ihanda mo yung itak mo.
Ito yung panglalaban ko.
So, tat, ano rin, gagamitin ko to sa kanya. Ito, i, kung ano yung ginagamit nila, ibalik, ibalik natin sa kanila para may
Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
panlaban tayo.
Sige.
Ingat lang ka, Pilimon.
Kasi parang may ano din eh,
Sige, muna ako.
parang may kapangyarihan din.
Ingat ha.
Pilimon, eh, yung itak mo ha, nakahanda yan.
Ano? Oo. Dito na.
Ingat ka, Pilimon ha. Nan, sa likuran lang kami.
Uy!
Bay, bay, wag bay ha. Bay.
Ay muglihok.
Bay!
Patyon ko ni.
No, ayaw bay!
Ayo bay.
Maluway ka bay, ayaw na! Pilimon na!
Pilimon.
Butang ng sundang.
Uy! Uy! Pilimon! Pilimon! Wag! Wag! Hala!
Ay muglihok.
Uy!
Bay, wag bay, wag bay.
Ayaw! Paano ba to?
Bay, wag bay. Hindi ya masama bay. Bay.
Bay!
Patyon ko ni.
Ayaw bay! Ayaw bay! Maluway ka bay! Maawa ka! Uy! Uy!
Uy, uy.
Uy!
Pilimon.
Uy!
Bro, Pilimon.
Pilimon!
Saba si Pilimon bro.
Ha? Uy! Uy! Tama! Uy! Uy!
Tama si Pilimon. Ay, si Pilimon.
Pilimon! Malalim ba yung sugat, Pilimon?
Malalim ba?
Oo.
Ha? Uy! Teka lang, teka lang. Nasaan yun?
Bro, ano bro?
Uy!
Ano ko dito?
Paano ba to? Kaya mo ba bang maglakad? Ha? Kaya mo pang maglakad, Pilimon?
Itali ko yung ano.
Ha?
Kaya to.
Sige. Teka lang, teka lang. Pilimon, ay Mangkiting. Hawakan mo ako.
Talian mo bro.
Ano ba yun? Biglang lumabas, oh.
Kasi mo, mo awas ang dugo.
Kunin mo yung ano mo.
Naku bro, baka may lason yan bro.
Di, ano, lapatan natin to tang pangontra para hindi maano. May lason yung ano niya, sibat niya.
Sige.
Ay, si, si, ang, ay, kaya mo ba?
Ah, yan na bro, itik na bro, itik na bro.
Sige.
Ah, makalakad pa. Hinuwag mo ano.
Ano pa nga? Ha?
Hmm. Oh.
Wala yung, wala nakuha niya yung itak ko.
Ha? Ha? Saan yung itak mo?
Ang itak ko.
Hala, yung itak pala bro.
Araw.
Uy, naku, nandyan na pala.
Buti na lang hindi nakuha yun. Napakadelikado.
Grabe.
Ano gagawin natin ngayon bro?
Hindi, hindi ko nakita.
Nag
Nandyan, nandyan lang siya nakano.
Nasugatan si ano. Si Bro Pilimon.
Sige, sige. Ganito, bro. Kaya mo bang maglakad, bro?
Sige ah.
Ha? Kaya?
Kaya pa to.
Akin yung itak mo, be. Ako nang magdadala para maka, makapa, makakalaban tayo ng maayos.
Ganito lang bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Sige.
Ikaw.
Ano, bro? Ha? Ha? Huwag tayo dito magpahinga, bro. Nandito, nandito tayo kung saan, nasaan yung kailangan natin makalayo dito. Do, baka doon muna, bro.
Saan tayo daan? Saan tayo dyan?
Oh, bababa tayo. Baka may daan dyan. Nandito, nandito kasi tayo sa tuktok.
May daan dyan.
Tara. Uy, ala, may aso.
Sige na.
Baka marami talaga nakatira dito, bro.
Marami. Kasi malapit na tayo eh.
Tara, tara. Tara, pili. Ito. Bro. Ito na, bro. May daan na, bro.
Ha.
Mukhang ito na yun, bro.
Baka pumunta na doon sa ano, yung motor ta.
Hala! Baka ito yung nilagyan ng motor.
Parang ito na yun.
Ito na ba yun?
Ito na yun. Ito, daan na to.
Uwi mo tayo, Pilimon.
Uwi tayo, uwi tayo. Ay, buti na lang makakauwi na tayo nito.
Babalik lang tayo sa ano bro. Babalik lang tayo dito. Patuloy natin yung natin. Yung malaking...
Ay, hindi yung motor.
Bro.
Ay, naku, doon lang yung motor natin bro.
Bro, nandun na yung mga motor natin. Makakauwi na tayo nito. Yun o.
Doon na pala yung motor namin mga kadol. Tara, at ato yung ano, prepare natin. Baka maabutan pa tayo sa ano.
Tara. Ay, salamat. Makakauwi na tayo.
I-stand ko na yung muna yung ano bro.
Bro, may dalawang durian dito, bro.
May dalam, ah, mahulog yan.
Pero wag natin kunin, hindi sa atin yan.
Oo.
Yan, dalawang durian.
Ah, yun.
Masarap to, hinog pa. Pero iwan na natin yan, bro.
Iwan natin yan, iwan natin yung talaga yun.
Iwan natin yun.
Iwan natin yung durian na yan. Importante, makauwi tayo.
Oo.
Eh, nandiyan na yung motor natin.
Salamat bro. Nandito yung motor bro.
Sa likuran, ha?
Ah, dito pa yung sinina ko.
Ito yung motor.
I-stand ko muna to bro.
Eh. Basta yung, yung paligid, ha. Yan nyo muna.
Oo.
Baka may uh, mayroong kalaban sa paligid.
Pilimon, kunin mo yung itak.
Limon. Ito yung ano bro. Limon, i-scan mo yung ano mo, mo ano bro, Limon. Yung kamera tapat sa akin.
Pilimon, yung ano mo.
Tulungan mo ako.
Ito na, makakauwi na tayo nito. Kunin mo muna yung yung ano natin, susi.
Limon mo na, Limon. Ha?
Uy, mag-ingat ka ha.
Oo. Eh.
Kiting.
Ako dito ang
Oh, Mangkiting, naiihi pa. Eh, salamat.
Limon, tulungan mo ko sa motor ha.
Ha, yan mo, ilabas niyo yung motor niyo para makaano.
Sige, sige, sige.
Huwag mong galawin yung kamera. Tulungan mo ako sa
Mahirap dito, ano may merong ano to, baka matumba, madulas.
Oo.
ah, ang tagal lagi lumabas yung ano ko, kapangyarihan.
So ito na mga ka-explore, uh, makakauwi na kami nito. Kailangan natin ilabas tong motor dito dahil maputik. So baka ma, ano ba, matumba tayo. Ito yung mahirap dito sa bundok lalo na umuulan. Tara mga bro.
Oo. Ano pa rin ano bro?
So kailangan natin ma-clear yung area. Baka kasi pag ano na tayo, uh, biglang ma, ano, may kalaban na sumusulpot. Eh, tara.
Limon, tulungan mo ako, Limon.
Tara.
Kunin mo yung kamera. Yung kamera mo. Huwag mong galawin sa akin. Iiwan mo na yung flashlight mo dyan. Galing. Hindi ko, no? Huwag kang gagalaw.
Uy! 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 Bro! Kiting!
Sumunod ka sa akin.
Mangkiting, huwag kayo sumama, Mangkiting!
Bro, bro.
Uy! Uy! Oh, ah! Uy! Bro! Ako, tumira! Buti di tayo tumala, tinamaan ng pala!
Da, nawala bro. Wala si Mangkiting bro, nawala.
Mangkiting! Uy! Mangkiting!
Mangkiting! Uy, nasaan si Mangkiting? Huh? Nasaan si Mangkiting? Uy. Oh, oh, bro, takbo bro! Ah! Ah! Ah!